Doon ka, oh, mas mababa doon. Oh.
Gusto ko kunin.
Piritin mo. Di ano ba, piritin mo. Alam mo na.
Parang takot ako kumain.
Ikaw, ito na
Grabe naman, ang haba-haba ng parang yun, lang naman siya.
Ito lang yun, dinagdagan ng kapitbahay.
Bakit?
Ayan, kukunin mo. <laughs> Oh, sanggala ang live mo. Damihan mo kasi, <laughs> damihan mo kasi sira yung iba.
Ang arte ng taga-akyat ng mangga. Ha?
Sira yung iba sa loob.
Ay, oo, parang binigay mo.
Kaya nga, hindi ko alam. Ang ganda pag binalatan mo na, di ba? Ang ganda binabalatan mo.
Oo, ang ganda sa labas, pero pag binalatan mo, may something something.
Mm.
Kasi pupunta ako ng party.
Saan party?
Sa Labrador Park. Kaya naman, pwede ma-open umakyat ka sa taas.
Labrador?
Yung hindi ka nakakita ng puno ng, ay, yung hindi ka nakakita ng mangga ng isang taon, tapos mabigat siya sa'yo. Pero grabe yung hilo ko. <laughs>
Nahilo daw. Hoy, may nangunguha ng mangga, kapitbahay. <laughs> May nangunguha ng mangga, nagnanakaw.
Nagnakaw ng mangga sa gilid.
<laughs>
Wala man ako dun.
Nasabik sa mangga ang ingay, oh. Ayan, oh. Uncle, oh. <laughs> May nagnanakaw ng mangga. <laughs> Ay, uncle, nagnanakaw.
Yung sarado ko ako ng
Uncle, nagnanakaw ng mangga.
sabi niya siguro, mag na ito
<laughs> Sige na, magbibihis na ako. Tama na yan.
Uy, ayun po, oh.
Ah, sige, kumuha ka na. Wag ka nang mag-video. Last na yan.
Bye-bye.
Saan ko i-off to?
Patayin mo na.
Wala akong kutsilyong pangpatay.
Patayin mo na. Madumi ang kamay ko.
Saan, saan?
Ayun, no. So, this is what we call pahingi ng mangga. <laughs>